Oh, ang daming nilagay dito sa gilid mga mamshi. Ang ice cream lang. Oh, nilagay lang dito sa gilid. Oh. Ang daming ice cream. Tingnan natin kung hindi pa ba yan nalusaw.
Ito, ano?
Uy, okay. Frozen pa. Frozen. Hanap tayo ng frozen. Ito, oh, frozen dito. Oh. Bago lang labas nila. Oh. Ang dami. Ito dito. Oh my God, ice cream pa rin mga mamshi. Oh. Tingnan niyo ang ice cream ha. Oh. Grabing ice cream oh. Ang dali. Yan, kunin pa namin yung iba. Oh, yan, kunin pa namin yun, oh. Doon, dito pa.
Okay.
Okay. Mag-ano muna ako ng, oh, pakuha ba ako nito? Dito ay.
Yan, piliin mo yan.
Ito. Oh, wow. This, basta. Mauna ni. Ang daming asparagus mga mamshi. Ilagay lang nila dito sa gilid. Asa pa ka, anak.
Ano ito? Mga beef. Ano yan?
Hot pockets. Hot pockets. Ito. Oh my God.
Ano ito?
Sulbad na.
Ano ito?
Ayan. Oh, spicy dip.
Jamaican ito.
Yan. Spicy dip. Yan, yan. Dalhin mo lang yan doon. Doon na lang natin yan pilian. Bumalik na kasi sila galing sa ano mga mamsi eh. Agoy, isang karton man na eh. Pizza pala to. Mga pizza na hot pocket.
Breakfast wrap. Yan. Oh my God, nalula ako. Nakakalula. Kakalula. Ang ice cream talaga, oh. Ice cream overload. Ice cream overload. Ice cream overload yan. Kuha talaga ako dito mga mamsi. Kaya frozen pa, oh. Frozen pa. Ay. Pinaspasay na to. Oh, shit. Ha? Frozen na frozen. Ay, natarantar na ako mga mamsi. Kung anong punutin ko. Tarantar na ako. Natarantar na ako. Kung anong kunin ko. Hanap na lang ako ng cookies and cream. Big ball. Hanap ako ng butter and pecan. Ito. Line 8. Ay. Jesus. Sakit ang likod ko mga mamsi.
Ito, ako ka ng supot.
Pagkuha ko mga yung bag. Kamu na. Hindi ako makonsentrate. Tama na yung ice cream kasi ano eh. Oh my God, hindi ako makapaniwala nito mga mamsi. Ay, grabe mga mamsi. Eh, hindi makapaniwala.
Ito. Burrito. Ito, burrito, oh. Yan. Insane. Ito, masarap to siya. Hindi na namin to kunin lahat, mga mamshi, kasi sobrang dami talaga. Oh. Hala. Hala, grabe naman eh. Hala. Super dami talaga eh. Oh, super dami. Mga frozen. Grabe ka, tigas. Lagay ko muna to doon sa rip. Sa truck.
Bag ito sa ito yung bag na ano ko.
Hi mga kamamshi. Ito na yung nakuha namin kagabi, mga kamamshi. Ito, sus, Diyos ko. Ang swerte talagang binigay ni Lolo Bin, mga kamamshi. Ay, sus, malula ka, matataranta ka kung ano ang kukunin mo. Sus, sa dami. Yan. Oh, 2026 yan siya. Ito, mga puro to 2025 siya, mga mamshi, ha. Ito siya, July. July. At saka ito naman siya is October 10, 2025. Yan siya ang Texas Toast Garlic. Garlic Parmesan. Yan. Yan. At saka ito yan siya, yung mga brownie. At saka ito siya, cinnamon crumb cake bites. Yan. Yan. At saka may Celeste pizza tayo, apat. At saka ito, may fruit and green bars. At saka ito siya, sus, Diyos ko, ang ice cream doon. Kala ko nakadala ako, isa lang pala ang nakuha ko sa dami. At saka 2026 pa to siya, mga mamshi. Yan, at saka ito siya, si Limeade. Yan, 2026 pa rin to siya. Yan. Yan sila. Puro yan ngayong 2025. July, may September, October. Yan. Dito. Yan.
Saka ito siya, si spicy, Jamaican style, spicy beef patty. Saka si mild beef patty, si spring rolls. Si spring rolls is May 25, 2026. Ito naman siya is October 2, 2025. Sus, ang dami. Tingnan nyo yung nila. Hindi ko na yan mabilang sa dami. Tingnan nyo yan mga mamshi, ang nilagyan ko na nilagayan. Grabe ang lalim. Hindi ko na yan maisa-isa pagbilang sa inyo sa napakadami. Ito lang oh, puro frozen to mga mamshi ha. Oh, matigas yan. Puro to siya, frozen to siya. Frozen to siya lahat. Yan, ito 25 at saka 26. Ito naman din, ito October. May September dyan. Breakfast wrap. Egg, potato, cheese sauce. Mamshi, tuloy tayo kasi nagloko na naman tong GoPro ko. So, dito, yan. So, napakadami yan, oh. Oh, tingnan mo yan ang container na nilagyan ko. Oh, grabe ang lalim dyan, oh. May mga sitsirya at saka ito may siplak. Tingnan nyo yung siplak ay ang laki, one box to siya, oh. Tingnan nyo yan, oh. One box at saka ito siya ang size 13 times 18, 100 bucks ang laman yan. Ito naman siyang si maliit, half sa siplak na yan. 9 times 12 ang ano niya, ang kalaki niya. May sinat cracker at saka ito yung laruan sa batang babae na makeup kit. Yan, yung may pangsabit. May isang ano dyan, oh, ribbon sa ano, sa Christmas. May inamin chocolate. Ito, yan. At saka yan siya. Yan. Yan mga mamshi. Yan. Yeah. Hindi ka ba maano dyan? Sus, napaka-jackpot talaga si Inday Kalkal sa pangalakal niya kagabi. Natataranta na ako kamamshi kung ano ang anuhin ko, kunin ko. Sa dami. Yan. Saka ito. Oh, cheese. Velveeta cheese. Isang carton dyan. At saka ito pa naman, oh. Yan.
Bolthouse Farm Protein Plus Chocolate Flavor. Yan mga mamshi, nagkurog-kurog na naman tong ano ko oh. Nagkurog-kurog na naman tong ano ko, GoPro ko. Yan, pinaspasay na lang ang pag-ano mga kamamshi. Basta nakita nyo yung nakuha ni Inday. Yan. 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 Sana'y nagustuhan nyo ang nakuha ni Inday Kalkal, mga kamamshi. Sana'y nag-enjoy kayo sa panonood. At maraming maraming salamat sa inyong lahat. Kahit wala na ako sa mundo, sa bahay ni Lolo Bin, paminsan-minsan na lang, pero nandyan pa rin kayo palagi, nagsishare sa mga video ko at saka nag-rewatch, especially sa Team Rewatcher. Thank you, thank you so much sa inyong lahat. At saka kung sino pang hindi nakasubscribe sa Sweet Dumps72 Mix Vlog, please like and share and subscribe. At saka ito lang masasabi ni Inday mga kamamshi, kung napapagod man tayo, magpahinga lamang, but never give up mga kamamshi. Ito, nakita nyo yan kung ano yan, nag-ano na yung kamera ko, pero sige lang, tuloy pa rin ang laban mga kamamshi. Basta naswertean talaga si Inday at hindi talaga to mga expire. Ulitin ko, hindi expire. Ang expiration 2026. Ang best before hindi expire. Best before is 2026, 2025. February ang pinaka first na month na ma best before siya. At saka may July and September and October. And the rest is 2026. Okay mga mamshi, maraming salamat sa inyong lahat and God bless us all mga kamamshi. Thank you so much. Bye mga